Asahan pa rin ang maaliwalas na panahon ngayong araw, pagamat may mga pag-ulan sa ilang lugar sa Luzon at Mindanao dahil sa ITCZ at amihan. Alamin po natin ang maging lagay ng panahon mula kay PAGASA Weather Specialist Grace Castañeda. Ma'am, magandang umaga po. Ano pong latest sa ating panahon?
Magandang umaga po, Miss Diana, sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan, meron po tayong monitor na low pressure area sa labas ng ating area of responsibility. Huling namataan sa layong 1,280 kilometers east of Eastern Visayas. Posible po itong pumasok sa loob ng PAR bukas and possible development po natin or earliest possible development po natin ay ngayong araw or hanggang bukas po. So expect po natin tumataas na nga yung possibility nito na maging isang ganap na bagyo. And sa mga susunod na araw, most likely by weekend, magiging maulan po yung panahon sa area ng Visayas at ilang bahagi pa po ng Mindanao. And sa kasalukuyan naman, Intertropical Convergence Zone o ITCZ yung magdadala po ng mga pag-ulan sa buong bahagi ng Mindanao. Kaya naman pag-iingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And yung amihan naman po natin, nakaka-apekto pa rin, but sa area lamang ng extreme northern Luzon and may mga mahihinang pag-ulan or pag-ambon pa rin sa area ng Batanes at Babuyan Island. Samantala dito po sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi ng ating bansa, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Posible pa rin po yung mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot ng mga localized thunderstorms. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang umaga po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Miss Grace Castañeda.